Ginikanan na man man. Huwag gani ko masayod kung hain na sila. Pasensya na ha. Nakaila kahinon ko sa imong katubangan niya. Sa ako ni karon sige ako masultihan, butin.
No.
Nga naman ka.
Banan?
Ha? Sige.
Unsa?
Gwapa makakuha
Nakatay. Mabalo na. Kung pwede ko sa awiran kay mabitas.
May kay naabot na ka. Oh, ma, ngano ka? Daan ba ko? Imo lang gibinuangan ang akong anak. Ha? Mao sa imong ipanulti. Dahil ba ko, oy? Og klaro kaayo kay dunay ebidensya. Hoy, na. May kay niya ka na. Tanawa. Tanawa ni picture sa akong cellphone. Tanawa! Nagakos ang imong asawa ba siyang laki? Ma, dili na tinuod. Oo, nagakos siya, pero dili na nako siya laki. Kaya na nako ipamatuod ninyo. Ha? Ma, tawagan na ko si James. Ako ipamatuod nimo nga dili na ako siya laki.
Upay.
Hmm?
Ito man. Abang.
Unya, mahal. Nituo na ka.
Dako kaayo.
Ma, kinsa kay nagpadala nimo anak sira? Ukan. Da, si Gemma. Oh, di ay. Gihot gid nila ang akong pasensya.
Dako kaayo.
Patilaw na ko sila sa ilang pangita.
Magawas na.
Grabe gid ang akong kalagot. Pakibaw na ko. Nang akong mga silingan na sad ang akong kabahin
Dako eh.
Tapos ano ko dangot.
naghatod og impormasyon sa mama sa akong bana. Na dili mao. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makasuhan ba nako sila sa ilang gibuhat nga paghatod og impormasyon? Bahin nako nga dili mao? Sakto ba ba nga ebidensya ang maong picture nga kuha nila diin wa ko mahibaw? Ikaduhang pangutana. Wa ba may pwedeng ikaso bahin akong mga silingan nga chismosa?
Okay na ko dangot. Sa kaya.
Kay gusto nako nga mapaggambi ni sila. Ikatulong pangutana. Kung kinasuhan gyud nako sila, unsa may kinahanglan andamon nako ini?
Ano po?
Mugasto ba kong kwarta? Ikaupat ug katapusang pangutana. Makakuha ba kog libreng abogado para ini? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, yan mo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako gihapon karong adlaw mga suking tigpaminaw ang muhatag ninyo og tambal tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga problema nato sa mga uh, ato ang mga kapikas, kabanay, karelasyon ug uban pa.
Layo man. Dako kaayo eh.
Ay na mo pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page.
Oh, biso di mada utong oh. Oh.
Pwede sa atong ipadala sa third Floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Yay! Dako among B B D.
Guys, holiday, kumusta man mo karong adlaw?
Ikatulo.
Hinaot unta, init-init gyapon ang panahon. Kinahanglan mo replenish, magdag tubig, uso naman kita magdag water bottle, mas maayo pod na kay para tipid tas tubig and rehydrate ourselves kay perting inita ang heat index, mas init pa kaysa sa mga ulos mga tao, no?
Mm.
Mao na, padayon lang dito. No, dili ta mag-init-init og ulo, di ta moduyon, muuyon sa panahon. Mayo na mga suking tigpaminaw, grabe. Nahuman man balik usa ka upat ka buwan na dayon, oy. Giunsa man to nato?
B B B B B.
No, pagkapaspas o pagkadali lang gyud. Sus, hinaot unta nga unta pa mahuman ang tuig, no?
Bro.
Okay ang atoang dagan sa atoang mga angay buhaton o mga angay tiwason. Ang atong mga pangandoy ato na untang hinay-hinay nakabot or hinay-hinayan na nato buhat ug unsay pwede nato mabuhat, di ba guys?
Mm.
Mao na, no? And ato ang letter sender karong adlaw, wa man ni ko kita kita tanaw sa nako asa niya gipada.
Limbangan ni ko.
Wa ko kita. Nga sa email niya gipada, by the way. Unya atong tawgoon sa pangalan nga si Yan Yan, twenty-nine years old, nagpuyo sa Danao, Cebu. Emil Lumalit Cadanzo, no, imong pamilya din na Amafil, Toledo, no, Avila, o si Stephanie Duterte, akong mga best friends nga naas Danao. Hello and greetings sa inyong tanan dinha nga naminaw nato ug sipa kaayo ta dinha sa Danao City, Cebu.
E big show. <clears throat>
Punto legal kabahin sa nasay nakabangi na silingan, no?
Big show.
Kinsa man ni nakabangi na um, nga silingan magud ani, naa man gud nakabangi nga silingan si ah, Yan Yan, no? Kato si si Tim, no? Unya um, mao ni ang iyang mga pangutana kay perti gyud niyang kalabot pagkahibaw niya nga mga silingan ra gud niya mo ay naghatod og mga impormasyon sa mama sa iyahang bana nga di mao.
Buhay ko na makita na ito.
Mao gyud ni problema. Kibaw mo nabi tawag ani, di ba? Mga marites. Mao gyud ni problema magmarites lagi ta. Ayaw lagi mo patakag hatod-hatod og storya nga makadaot sa reputasyon sa tao, makadaot og relasyon sa duha ka tawo.
Kuan ko galunggong.
Wa mo'y labot, no? Tighatod og storya mo na ni ron. Una, makasuhan ba nako sila sa ilahang gibuhat nga paghatod og impormasyon bahin nako nga dili mao?
Siyempre.
Sakto ba nga ebidensya ang maong picture nga kuha nila diin wa ko makaibaw?
Dili ara mga daw pangatok oy.
Hala. Una, naatay anti-voyeurism law nga
Mura magtulo ko ni katuig ning ag.
Ha?
nagdumili sa pagkuha picture,
Ah.
Ah.
Enjoy lang gusto lang diri dapat ito.
pag-publish, pagkuha video, pag-publish or paghatag, pag-distribute ani nga way pagtugot nimo.
Ada pin sunod pintalan ng ilaw ba?
Ikaduha, naa sa tay balaod, no, nga oral defamation nga di ta pwede manaot
Ito na gamay ko.
Ay
magmugna,
Colored na
sagad to sa pawag pintal ilaw.
maghimo-himog storya sa atong isig katawo, no, or slander, dili na pwede.
tungod na to singot.
Putlon.
So in those two instances, ang ilahang pagpanaot o pagmugna og storya nimo, hasta pod ang ilahang pag-take og picture, mahimo gyud na natong filean og kasong kriminal.
Yay! Uh, big, big show.
Ikaduhang pangutana, unsa may pwedeng ikaso aning akong mga silingan
Ang B B D.
Bago ko ganda.
nga marites, nga chismosa?
Ami sa trapo be, trapo.
Hala, ang mga chismosa lagi oy. Gusto kong matagam gyud ni sila gud. Okay, ako depende gyud sa extent, no, sa sa nadaot nga relasyon. Pero kung pwede pa ning mahilot kay silingan man sad gud nga mapatawag lang nato sa barangay ug mabadlo nga dili na nila buhaton usab ang ilahang pagmugna og storya o pagpanaot nimo, mahimo ba nga ingon ana lang sad, no?
Wala ko kang kante. Ano, hindi abra lang.
At least makataga man na kay kung ila nang buhaton balik, naa naman may kasulatan og pinirmahan, dali na lang kay na silang ikiha.
Kumabaktan.
Although mahimo man sad yun nga mo direkta tag kaso og kiha. Ang ako amang gud, as ako as a lawyer man gud, no, ah maningkamot man gud ko, no? Pero kung dili jud ko na kay kita og kaso, no?
Sa
Uy, uy, hagawa mo.
Ang ikatulo niyang pangutana, kung tinuod yun nako sila, unsa may kinahanglan andamon nako ani?
Hmm.
Mo Gasto ba ko kwarta ani?
Ina. Kaya Isabel? Unya, ang inyong mga importante na, mao nga mga tao sa inyong kinabuhi, mo inyong imbitaron.
Ah, di ko ganahan na bay.
Unsa man yung tinuod?
Ibaw ko nga nangandoy si Grace og nindot og bongga nga kasal. Siyempre, usa lang na mahitabo. O kinahanglan nga nindot gyud ang kasal nga akong
Ano balik?
Ita pa man sige duot eh.
ihatag niya. Ako sa pagkakaroon, pag-ipon na muna ko niya.
Ah, ikaw. Ya, okay naman kaniya.
Apa nimo?
Unag oh.
Kay nasa
Okay raman pero, ah, Doy, dili pa ba kayo sa dugay? Mag-usap lang ko sa katuig.
lisod na kay uumi naman na.
Ay ah.
Ayaw na mo pasihan ba?
Dako ni.
Basta ako, sigurado na ko nimo. Mao na importante.
Asa may gunitan anak eh.
Um, sige. Ika'y bahala.
Unag-nag.
Basin may ubog mahal ka, ha?
Di na mahitabo, Grace.
Uumi na guna.
Ano na?
Doy, mulakaw na ko, ha?
Ha? Gabi naman, Grace. Asa ka?
Dako ni.
Mag-inom ko barkada.
Ang dagko lagi no, di na nimo pakan-og tag tulo kilo
Pag-club ni.
Gabi naman, uy.
hapit na manganak.
Maunsa man lang ka, simbako.
Ah, lain sa kayo adlawan mi mag-inom. Ug unsa pa, bisag agdahon ti ka, dili man sa ka muuban namo, di ba?
Sayo mo duty ugma.
Mao gani, wa man ka magtrabaho. Og dili ko pareha nimo. Gusto ko nga mag-enjoy sa akong kinabuhi.
Babae.
Aw, siya gid lagi na itong ako nakita sa club.
Mao ba?
Oo. Pero mga babae ra man ito kauban day.
Maak
Wa man po siya magtiya. Hawa kay aming kabalaka.
Ako man na akong pagsalig niya bay nga di siya magbinuang. Nga ako lang og siguro kay may tao nga magbinuang niya. Makapatay gid ko ba?
Unsa?
Ulong badaguntog.
dagko yang bakti no, di usa rin ma untog.
Mayo kay nabigay plano mo ulit.
Yeah.
Muli man gyud ko. Bisag unsa man mahitabo.
Kainom sa ka.
<laughs> Gamay ra, uy. Gamay ra.
Ang dami na na pagsige ng inom eh. Kasi pa wala makadaog eh.
Unsa may gusto nimo? Nga magpinariha ko nimo nga sige nagtrabaho?
Wa na da?
Get a life, Doy.
O
Bukas basta na.
Paglingaw-lingaw sa panagsabi.
o naguna.
Unsa man na imong kwarta kung wa kay kalipay Sa imong kinabuhi?
Malipayon ko. Kumusta ba? Dili kinahanglan nga mo inom aron malipay.
Oh, eh, masa na. Basta kaya ako, lahi ni nga ako. Maong ayaw ko buti.
Di ka gusto butan? O sige. Lala maayo. Bahala ka. O, kung may mo tagdagan pagkaon mo. Kaon ka? Over pa ka? Ah, kaya over mo ka.
Di mada.
Kada-adlaw ni mo kang ikapoy kay kagabi ka mo inom.
Oh, dako lagi ni.
Oo na mo na. Gunitan ang kuan.
Hmm?
Asa gunitan ana gunitan.
Ah.
Walay mo nakapa.
Ha?
Lagi mong lingagngag.
Hmm.
Di na mo dyan magawas.
Patay na nila. Buslotan uling agad.
Di di madaog.
Kasi amahan na.
Hindi na dyan.
Ah.
My name is Glaiza Marie Arevalo, thirty-one years old. As a B P O officer, maka-stress mag-manage og calls. Pag stress baya, nagahang ang utok ug dili fresh ang mga dagway nato tungod sa pulaw. Pero, carry ra, tungod naga-stress tabs ko everyday, kauban ang proper diet ug exercise. Naa ni vitamins nga ginatabang ang tutukan ang dry skin ug alert paghihapon ko bisan pulaw.
Pareho ni kandungin.
Aron kanunay nindot ang pagmata. I-try sab ninyo.
Ugaja tiyan. Ugaja tiyan.
Kakayanin natin ang stress sa tulong ng Stress Tabs.
Hey, kidney care time!
Gusto ni Mami. Anong luwa ko sa mata? Nga naman ko pa niya na ako.
Dako, so pareho ani siguro no.
Hmm.
Wa pa siya mahibaw kung kinsa mo'y amahan gihubog siya.
Di, di ma di mautong.
Ay, nga, madila ako dito. Ay, lang, good. Kalma lang. Ay, kalma. Dapat.
Ang dalawa ba? Pangitag paagi Bea. Ibawan mo kinsay nagpamaplos ni Chris.
Dagko man din yung akong mga palanggi.
Huwag na siya. Bahala na. Walay paagi nimo. Basta kay gusto ko mahibaw kung kinsa ang tawhana. May dulay.
Taon.
Unlod po na balik.
Mupahawa na ko dinhi.
Aja siguro nandi siya mo utong aron di mo
Bye, ma. Hindi ko gustong makakita ko sa mong naong, pre.
Nga, di mo na mo kay mo. Kung nagbalik.
Sorry. Love ka pero nakasako din.
Lakaw na.
Daghan man.
Magtanaw nimo. Nakita ko kami.